Sarap. Guys, try namin yung tikman yung ano guys, paninda nila na liempo saka ano, saka sisig. Kasi guys, lagi namin nadadaanan to guys, ano, ang dami nakapila. Ayan guys, oh. Pinipilahan talaga yung ano nila, paninda nila guys. So gusto namin i-try kung ano ba talaga yung lasa nito, bakit lagi silang napipilahan. Ayan guys. Guys, na antay lang namin na magawa yung order namin guys kasi ano, tatry namin yung sisig sa liempo nila guys. Ayan, dami ng tao nakapila oh. Ayan. So itatry namin guys kung ano ba lasa nun, kung masarap ba talaga siya guys. Ayan. Yan guys, pinipilahan yun guys. Daming tao guys, dami nakapila. Siguro masarap tong paninda nila kasi ang dami nakapila. Pinipilahan talaga siya guys. So try natin. Try natin na ano, bumili.
A few moments later.
So ito na nga guys, titikman na natin. Kukuha lang ako ng tinidor. Ayan. Tikman natin guys kung anong lasa nitong sisig nila. Itong sisig. Malasa nga siya guys, kaya pala binabalik-balikan. Pinipilahan siya.
Eh, bebe!
Ito naman, try natin tong ano nila guys. Ito, liempo. Pipili tayo dito.
Parang lasing na sunihaw. Huwag ka maingay.
Sarap.
Sarap niya guys, sobra. Kaya pala pinipilahan siya dun sa daan. Ang dami namin nakikita dun na nakapila kasi pala, yung pala malasa. Halagang 100 guys. Oh. Ayun guys. Oh. Malasa siya guys. So, kaya pala pinipilahan siya dun. So, ngayon alam ko na yung lasa. <laughs> Thank you for watching guys.